Hindi mabibitin.
Yun.
Ano kayo? Ulitin mo kayo?
Paulit ang beat. Yo.
Sige, salita.
Check, check. Ako nga pala si DJ Kokey. Kay DJ Kokey, palaging okay ka. Kung may obra ka, ibida mo na. Yo. Check. Pamagat na ito, ako ay ako. Yeah. Ako nga pala si Kokey the Great sa Punduhan ngayon. Yeah, yeah. Shoutout sa mga naghahanap buhay. Nagbibigay buhay para tayo ay tumibay. Check! Naaalala ko nung pagkabata, ako'y naglalaro lang sa labas ng kalsada. Walang iniisip na mga mangyayari sa mga buhay ko, walang tanong na sumasagi. Imahe kong napakaganda para sa akin. Alam ko naman na hindi ako yung papalarin. Bagay na sinuong ang buhay na para sa akin. Itong matatamo, ito lang ang para sa akin. Musika, aking kinahantungan. Yung mga bagay na hindi hindi malilimutan. Sa mga bagay na nagaganap, sa aking sarili ay hindi ako naganap ng iba, basta kayo'y nandito na. Kapag kasama ko, ang araw ko'y kompleto na. Mga kaibigan na hindi malilimutan, mga barkada na aking sinasabihan. Ako ay ako, walang epekto ang paratang na binabato mo. Ako ay ako, gagawin ko ang gusto ko, wag mo akong pigilan dyan sa gusto ko. Ako ay ako, walang epekto ang paratang na binabato mo. Ako ay ako, huwag mo na akong hatakin dyan sa bagay na gusto mo. Bagay na masama, pilit ko nang iniwasan yung mga bagay na talagang walang matutunan. Alam ko na dumadami na ang kasamaan sa mundo to, di na kailangan pang dagdagan. Panginoon na talaga ang magsasabi kung bakit mga bagay na sa iyo ay naghahari. Minsan gusto mo na ikaw ay mamalagi sa mga buhay na napakaraming sumasagi. Mga kaibigan na sa akin ay sumuporta, patuloy na ngayon at palagi ko kasama. Sila ngayon yung nasa mundo na madrama, kantang ginagawa ko pag sila aking kasama. Sa isang tabi na pilit na nanatili, may mga bagay na hindi ko pinipili. Gagawin ko lang kung anong gusto ko. Musika, hinahangad ko, ito ang gusto ko. Ako ay ako, walang epekto ang paratang na binabato mo. Ako ay ako, inangat ang sarili mo, pag-aralan mo ng gusto. Ako ay ako, walang epekto ang paratang na binabato mo.
Ako ay ako, gawin mo lang ang gusto mo, basta aralin mo to. Bagay na kung minsan ay nagkukunwari sa mga mundo to, hindi na ba sumasagi? Pagkakataong di ko pinalampas hanggang sa nakasama ko ni Osigla. Oh, kinikilala ako sa isang okay na kung tawagin talaga, palaging okay in the house kapag kasama ko sila sa bawat mundo tong madrama na di kinalimutan.
Isa pa yan, ah, isa pa yan, isa pa yan.
Bawat pagkakataon ako ay natuto. Realidad na hindi ko malilimutan.